Ganda ng sikat ng araw ngayon eh, oh. Yan, bihirang-bihira mangyari yan dito. Yan. Mainit. Mag-over the bakod tayo, over the bakod. Buksan natin yung bintana. Lalabas tayo, lalabas. Mababa lang naman kasi yan. Yan. Up, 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 up. Ah, di ba? Malabas na tayo. Baba lang naman eh. Yan. Ang ganda. Ang sikat ng araw. Ito yung aming apartment. Ayan. Yung kwarto ko ang kalat. <laughs> Yan yung kwarto pag ano, pag wala yung asawa, napakakalat. Ayan. Tas yan bakod. Tas yan pagdating yan may ilog na yan dyan eh, oh. Di ba? Ang ganda ng view. Tapos doon, yun yung building na yun. Yun yung aming grocery store. Diyan kami nag-grocery. Tatawid lang kami doon ng tulay. Siguro mga 5 minutes lang lakad. Napakaaluwan. Hindi masyadong malamig ngayon. Nasa ano lang, 10 degrees. Kaya kayang-kayang lamig sa labas. Tsaka may araw pa. Napaka-blessing yung araw. Pag lumabas yung araw dito ng buong araw, blessing yan. Kasi bihirang-bihira mangyari yun. <laughs> Yan. Good morning. Happy Sunday. Sunday morning. Maya-maya punta tayo simbahan. Yan, ganda.